Magandang, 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 magandang tanghali po ulit sa inyo. Narito pa rin po tayo sa kabundukan. Hindi pa rin po tayo naaalis dito. Ayan po, ayan. Dito na naman po tayo. Pero nandito kami sa bus stop. Ayan, ayan si Kuya Ador. Ayan po ang kabundukan sa likuran namin. Nandito na po kami sa medyo baba na ng konti. Ayan, pero nakakatakot, nakakatakot pong lumakad. Ayan po. Ito yung prutas na sinasabi po namin sa inyo. Ayan, nakakain po yan, kaya lang magilhang po yan. Magilhang. Kaya hindi nyo po mahahawakan ng, hindi yan, Papa. Makati yan. Hilaw pa yan.
Masarap na yun.
Ha?
Sarap na. Pwede na yun.
Pwede na yan?
Oo, kaya lang, wala akong guwantes.
Wala tayong guantes. Di pwede. Hindi mo yan pwedeng hawakan. Kasi pag kumapit sa'yo yan, mas makati yan. Mm-hmm. Pero masarap na raw po, sabi ni Kuya Ador kasi.
Oo, ano yan eh, mabitamin.
Oo. Ayan.
Parang ano yan eh, yung, ano ba yung,
Oo. Kasi nabibili din po yan sa palengke. Kaya yung mga naglilinis niya, kailangan siguraduhin mo nakagwantes ka. Talaga po makati yan. Masaka, na ano yan sa balat. Oo. Pero mukhang masarap na po eh. Parang hinog na hinog na po siya eh. Yun oh. Hinog na hinog na. Ang sarap ng kunin eh. Kaya lang ang hirap po ha. Madulas ka dyan. Naku. Kahit muna, hindi na ako kumain yan. Madulas lang ako dyan. Tatakot ako. Si Kuya Ador po, hindi natatakot ako. Talagang nanginginig po yung mga talampakan ko. <laughs> Hindi ako po pwede sa ganun. Iniwan ko na si Kuya Ador kasi parang nawawalan na po ako ng hininga. Napuputol na po yung aking hininga. <laughs> Ayan. Ayan po. Parang yung hininga ko'y tanggal na doon dito. <laughs> Pero sige lang po, ayan. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan po tayo. Nag-iingay yung mga aso. Oh, ayan. Lakad lang po tayo. Ayan. Para mapansin ninyo yung aming karagatan o aming kabundukan. Lahat ng natatanaw nyo ay hindi akin. <laughs> Hindi po akin. <laughs> Yan ay, ay talagang nakakatakot. Hindi ka mapapalingon kung saan eh, dahil inisip mo eh, baka kay malaglag eh. Ayun. Pakiramdam ko po eh, hulog na hulog na ako eh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Mm-hmm. Sobra pong ganda. Sobra, sobra po talagang ganda. Ayan oh. Ayan. Sobra pong ganda. Ayan oh.
Hmm, lakad pa po tayo. Sige, lakad lang tayo. <laughs> Lakad pa Tita Emy. <laughs> Lakad pa Tita Emy. Lakad, lakad, lakad. Lakad pa Tita Emy. Lakad. Tingnan niyo to, oh. Hmm. Snake plant. Snake plant po yan. Buhay na buhay, no? Dito. Ang ganda po, no? Yun, ang laki-laki ng kabila. Nabubuhay na lang siya mag-isa niya. Kumakain na lang mag-isa yung halaman. Wala na nagdidilig sa kanya. <laughs> Ay, Tita Emy, Tita Emy. Ang kabundukan. Lahat yan ay akin. <laughs> Akin. Akin natatanaw. Hindi po akin. Akin lang pong natatanaw. <laughs> Yan po ay lahat ay akin. Akin natatanaw. Natatanaw lamang, hindi po akin. <laughs> Natatanaw lamang. <laughs> Ay, Tita Emy, Tita Emy. Ayan, sobra pong ganda din eh. Sobra, sobra pong ganda. Ayan, may sasakyan sa likod ko. <laughs> Hmm. Ayan po. Ayan. Sobra pong ganda dito talaga. Kaya nga po sabi ko kay Kuya Ador, tara, lakad tayo. Sabi niya, sige, lakad tayo, sabi niya. Di po kami nakalakad. Pag akyat po namin ay nakabas kami. Ngayon ay pababa. Naglakad na lang po kami. Lakad tayo pababa. Hindi naman po nakakapagod luma pababa kasi pababa naman po. Pero yung pag-akyat, yun ang mahirap. Tabi po tayo at may sasakyan. Baka po hindi tayo matanaw ay madali-dali lang tayo. Madali-dali po tayo. Ayan. Ayan. Uh-huh. Ayan pa, may sasakyan pa sa likuran natin. Parang nakaka-nervyos, para tayong dadalihin ng mga sasakyan sa taas. <laughs> Ayan. Sa bawat dating ng sasakyan ay nakaka-nervyos. Ayan, oh, pababa, pababa, pababa yan. Pababa, pababa, pababa po yan. Ayan. Pababa po yan, pababa. Ayan. Mm-hmm. Lakad-lakad pa tayo. Ayan. Sobrang ganda talaga po dito. Tingnan mo, may bahay pa pa doon, no? Yung brown. Tanaw niyo po ba yung brown? Parang hindi na halos matanaw, no? May bahay po doon brown. Ayan. Brown po ang kulay kaya halos di nahalata. Nag-iisa po siya doon eh. Ayun, oh. Nag-iisa yung bahay na yun doon. Sa kabundukan na yun. Grabe. Nag-iisa lang siya. Nag-iisa lang yung bahay na yun doon. Hindi ko kaya natatakot yun sa gabi. <laughs> Ah, Yung sasakyan ang umiwas. <laughs> Hindi na ako ang umiwas. Ang sasakyan na po ang umiwas sa atin. Ayun. <laughs> Tinitingnan po tayo. Ano ba't ginagawa nila? Ay, bakit sila yung naglalakad? Sa gitna ng kabundukan na to. <laughs> Naglalakad lang sila. Siguro sabi nila, katahimikan ng ano, katanghalian. Katahimikan ng katanghalian. Ayan. Naglalakad lamang sila. Bakit di sila mag-intay ng bus? Alam naman po nila na matagal dumating ang bus dito. Matagal pong ano, ano, yung bus. Ayan, may sasakyan na naman po. Naririnig naman natin, malayo pa, naririnig na. May sasakyan na dumadating. Ayan. Bawat sasakyan dumadating, pag tinignan mo po yung driver, nakatingin din po sa amin. <laughs> Sabi sa <laughs> San Lupalop nang galing ito. <laughs> San Lupalop. <laughs> Bakit sila naging naglalakad sa gitna ng sikat ng araw at kabundukan? <laughs> Ayun. Lakad lang po kami. Pero parang amoy panghi. <laughs> Amoy panghi. <laughs> Tita Emy, ano ka ba? <laughs> Amoy panghi. Amoy ihi. <laughs> Ay. Ayan po. Hindi po masarap yung amoy. Parang meron pong na-stuck na, na-stuck na ihi. Amoy ihi na panghim-panghi. Nawala na po si Kuya Ador. Hmm, wala na. Wala na si Kuya Ador. Saan siya nag-video? Wala na sa likod ko. <laughs> Hindi ko po alam kung saan siya nag-video. Ayan. Naririnig niyo yun, may mga tao pa rin. Wala si Kuya Ador. Papa? Papa? Nawala na. Hindi ko po alam kung saan napunta. Na kanina ay nandito lang sa likod ko eh. Natatanaw ko pa siya eh. Ngayon hindi ko na matanaw. Hindi po ako lumalakad. Gawa ng hinihintay ko po siya na para tatanungin ko kung maghihintay po ba kami ng bus o tutuloy kaming lumakad pababa. Eh, ang tindi po ng sikat ng araw. Nawala po si Kuya Ador. Paano ko po siya tatawagin? Ayan. Papa! Pa! Pa! Ba? Di nasagot. Kasi ang hilig-hilig sa gilid. Kakainis. Papa! Papa!
Nawala po. Nawala po si Kuya Ador. Kuya Ninene. Kanina nasa ano ko lang po. Nasa tag nun. Nasa tabi ko lang po siya. Nawala po siya. Diyos me, Lord. <laughs> Ay, nako, itong video-video namin ni Kuya Ador. Nakaka-nervyos. <laughs> Mahilig po kasi siyang magbaba. Eh ako po hindi ako bababa. Ako yung ninenervyos. Ayun. Ayun na si Kuya Ador. <laughs> Ayun po si Kuya Ador. Tatanaw niyo po ba? Ayan o. Oh. <laughs> Ang layo po pala. Naiwan ko na po pala si Kuya Ador. Naglakad na lang siya pa <laughs> mag-isa niya. Picturean po, videohan po natin siya. Ayan. Ayan na. Lapit na po siya. <laughs> Ay, Kuya Ador, Kuya Ador, nasan ka na? Bakit naiwan kita? <laughs> Shh, huwag ka dyan mag-open sa gitna ng kalsada. <laughs> Huwag ka dyan mag-open, sabi ko. Ayan po. Ayan. Ayun na po, maraming maraming pong salamat. Dito na naman po natin puputulin ang ating kwentuhan. Kaya thank you, thank you very much po sa inyong pagsama sa akin. Maraming maraming pong salamat at di niyo ako iniiwan. Maraming maraming pong talagang salamat. Kaya bye-bye. Adios po sa inyong lahat, sa lahat ng aking manonood at sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po. Adios and bye-bye.